Good day sa inyo. Topic natin, stretch marks. Ang bagong stretch marks, kulay pink, mamula-mula o kulay gray na nakikita sa tiyan, sa pigi, sa hita, at dito sa braso. Eh bakit nga ba nagkakaroon ng stretch marks? Kasi literal na nababanat ang inyong balat, itong elastin fibers, yan, nababanat yan. Ah, hindi ito talaga sakit, pero ah, nako-conscious ang ating mga kababaihan kapag meron tayong stretch marks. Ano po? Ah, kailan nagkakaroon ng stretch marks? Kapag buntis at pagkatapos manganak, kapag tumaba, lahi o nakagamot ng steroids. Ano naman ang mga remedyo natin tungkol sa stretch marks? Ah, ito po ang tip natin, ano? Bago kayo bumili ng mga mamahaling lotions at creams, magkonsulta muna sa inyong dermatologist kasi baka wala naman itong epekto. Ngayon, sa mga bagong stretch marks, nagbibigay ang dermatologist ng tretinoin cream. Oo. So, yan ang binibigay nila para ma-improve ang appearance ng inyong stretch marks. Pero kapag kayo ay nagbe-breastfeed, eh, ipagpaliban muna ang paglalagay ng tretinoin cream. Ah, may ginagawa din ng mga dermatologist, ang tawag dito, laser therapy. Ah, pinapatubo nito yung collagen, elastin, at melanin ng balat. Oo. Ito ay ginagawa lamang ng inyong dermatologist, ha. Pwede rin naman ang microdermabrasion para sa mga lumang stretch marks. Ah, dito, tinatanggal yung ibabaw o upper layer ng screen, ng inyong skin. Pero marahan lamang, ano po, para tumubo muli at maging maganda ang itsura. Ang stretch marks ay magla-lighten up din sa katagalan, so huwag tayong malulungkot. Ang tip nga natin, huwag masyadong magpapataba para maiwasan ang inyong stretch marks. So, inuulit ko po, magkonsulta sa ating mga dermatologist. Salamat po.